R P Kaduan News Update.
Inilunsad ng Department of Interior and Local Government at Philippine National Police ang pinaigting na police visibility bilang parte ng kampanya laban sa kriminalidad sa Metro Manila. Ang programa ay pinangungunahan ni D I L G Secretary Jonvic Remulla at N C R P O Director Major General Anthony Aberin. Mula sa kampo sa N C R P O sa Bicutan sa Taguig ay nag-inspeksyon sina Aberin at Remulla sa mga istasyon ng pulisya sa Metro Manila bago nagtungo <clears throat> sa Quezon City Police District Headquarters sa Kampo Karingal. Ayon kay Remulla, ito ay base na rin sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na dapat ang mga pulis ay maagang nagsasagawa ng regular na inspeksyon sa mga kalsada at nakikita sila ng publiko. Dapat paggising hanggang pagtulog ay nararamdaman ng publiko na ligtas sila, ayon pa kay Remulla. Umaabot naman sa mahigit twenty-one thousand five hundred na mga pulis mula sa limang distrito ng National Capital Region Police Office ang ipapakalat sa Metro Manila para sa recab-, ah, re-, recalibrated visibility strategy ng pamahalaan, ayon pa kay Remulla.